Good morning, guys. Kung saan man kayo dyan sa sulok ng mundo, good morning, good afternoon, o good evening. Time check po, 9 o'clock, no, 8:20 in the morning po, 8:20 ng umaga. Weekend po, so day off po natin, wala tayong pasok. So running time. So mag-exercise. Dayuhin po natin dito yung pathway o walkway lang, ito'y napakahabang tulay na ginawa lang para sa ating, sa mga tao, kasama na tayo diyan na mga nag-i-exercise. Ang haba po nitong tulay na ito. Ito, malapit na tayo sa tulay na ito. Dalawang tulay ito. Yung unang tulay, 1 kilometro ito eh. Napakahabang tulay. Yung kasunod nito, medyo mahaba yun, mga 2 kilometro. Ito po yung unang tulay. Napakaganda po ng view na to. Kasama ko po dito yung ano ko, yung butihing may bahay. Eh, ito yung kapartner ko sa ano, sa pagja-jogging kada Sabado at Linggo. Ito na po yung tulay na sinasabi ko, napakaganda. Yung hawakan niya po stainless. Ginawa lang siya para sa talaga na para sa tao lang talaga. Mag-running, mag-jogging, mag-exercise. Malapit siya sa tabi ng dagat, yung maraming bakawan. Ito yung tulay, ganun siya kahaba, mga ano siya, mga siguro lagpas sa 1 kilometro yung unang tulay na to. Ayan. Malapit siya sa motorway, lagpas ng siya, mga ano, 1 kilometro talaga o lagpas pa. Yung kasunod na tulay nito, mas mahaba pa dito mga kabadis. So pag Sunday o Saturday, wala kaming ginagawa ng misis ko kundi mag-jogging. Isama nyo palagi yung asawa nyo, yung misis nyo sa pagja-jogging, pag-exercise. Napakaganda po yung lugar na ito. Ito po, ay ito po yung mga bakawan. Itong tulay na to talagang ano, napakahaba. Yan. Ito po yung bakawan sa tabi niya. Ito naman yung kabila, yung motorway. Yung expressway ang tawag niya sa atin. Napakaganda pong tulay na to. Daw ginawa lang to sana niya sa Pilipinas magkaroon nito. Ginawa lang to para sa mga tao. Napakaganda. Hanggang doon pa to sa dulo mga kabady. Ito po yung ano, ito po yung bakawan, napakaganda.
Samahan nyo kami dito sa pag-exercise, pagja-jogging. Hanggang sa matapos tong tulay na to, lagpas talaga siya 1 kilometro. Hanggang to sa pinakadulo niya. So ito na yung tulay dito na napuntahan ko na mahaba, na pwede joggingan kasi yung sa kabila na yung Mangare Bridge hindi siya masyadong mahaba. Ito lagpas siya ng maganda, maganda yung tanawin nito. Morning guys! Nakasalubong tayo ng mga... Ayan po yung tulay na yan, ganun mo siya kahaba. Ito malapit na kami, so lagpas nga siya 1 kilometro. Sinukat ko siya eh. Lagpas siya. Ito naman yung kabila niya, maganda. Maganda yung place na to. Maraming punong kahoy. Ang lawak ng bakawan, maraming alimasag dito eh. Kaya lang bawal dito manguha. Maraming alimasag. Ito na, malapit na matapos ng tulay na to. So may kasunod pa ito dyan. Na tulay, yun yung pinakamahaba. Siguro mga 2 kilometers. Yan makikita nyo mamaya ka mga kabadis, yung kasunod na tulay, mas mahaba pa kaysa dito. Malapit na tayo guys dyan sa ano, sa tulay na sinasabi ko dito, yung yung tulay na yan, ganun na siya. Ginawa lang siya para sa atin, sa mga tao na mahilig mag-jogging, mag-running. Itong tulay na ito, mga kulang-kulang po siya 2 kilometro. Shoutout dyan sa mga kabadis natin na mga trucker. Happy Sunday. Running day. So, kasama ko yung butihing may bahay ko dito. Isama nyo palagi yung misis nyo kung kayo mag-exercise o magra-running. Good morning. So, malapit na tayo guys. Medyo mahaba. Malapit na tayo. Palusong tayo sa kabilang tulay na to. Ito yung magandang tulay. Mas mahaba dun siya sa unang pinakita ko. Shoutout dyan sa mga subscriber tsaka sa mga followers natin. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Malapit na po tayo dito. Hindi siguro mga walang 2 kilometro to. Baka mga 1 kilometro. Kulang-kulang 2 kilometro lang.
Malapit na po tayo guys, approaching na po tayo dito sa tulay na to. Shout out dyan sa mga followers natin. Saan man kayong sulok ng mundo. Diyan sa Pilipinas. Magandang umaga sa inyo. Happy weekend po. Ito na po yung tulay. Palapit na po tayo dito sa tulay. Ito yung tulay na pangalawa na mahigit siya 1 kilometro. Natumba kasi yung ano dito, yung signboard. Ito na yung tulay guys. Mahigit siya 1 kilometro. Ayan po. Maganda, napakagandang tulay. Stainless yung hawakan niya. Ito yung ginawa lang para sa tao, sa atin na, sa mga tao na mahilig mag-exercise, mag-jogging. Pwede bikers, walang sasakyan dito, bawal. Bawal po sasakyan dito. Ito po yung tulay. Ayan po. Sa kabila naman po, bakawan po. Ito yung napakaganda bakawan. So ito po, tatawid na po tayo dito sa tulay na to. Napakaganda po yung tulay na to, mahaba po siya. Tapos yung kabila dyan, yung tulay na patawid naman sa motorway, connecting niya. Nilagyan nila ng access galing doon sa kabilang subdivision na yon, sa kabilang bahayan na yon, para makatawid naman dito sa kabila. Napakagandang tulay din, para lang din sa tao, sa ating mga tao na mahilig dyan mag-exercise at mga bikers. Ayun yung tulay, tanaw na yun doon sa malayo eh. Doon yung kabilang tulay na yung pa-cross na yun. Ayan po mga kabadis. Makita nyo, maraming nagka-exercise. Na malayo-layo pa yung tulay ng isa. Morning. Ito mga kabadis. Malapit na. Hindi ko alam kung ilang kilometro to, pero lagpas siya isang kilometro. Mas mahaba dun siya sa unang tulay na dinaanan natin. Tsaka marami ding bakawan dito sa kabila. Maraming alimasag dito eh. Pero bawal yata dito manguha.
Ito po mga kabadis, yung bakawan. So yung sa bandang kanan niya. Yung bandang kaliwa niya naman po, motorway po ito. Ito. Motorway. Ito yung mga bakawan. Itong tulay na to, ito yung tulay na to, yung mga hawakan niya po ay puro stainless. Ito po. Ang ganda po ng hawakan niya. Yung area na maganda yung view doon, may island doon na konti. Tsaka puro bakawan na ito lahat. Ito papunta doon sa kabila. Puro siya mga bakawan, kabadis. Maganda po yung area. Kung gusto niyo po mag-jogging dito, dito lang po sa mga taga New Zealand. Dito po. Takanini, tsaka kalagitnaan ng Takanini, Papakura. Malapit na tayo itong makarating doon mga kabadis sa kabilang tulay. Malayo, matagal mo matawid yung tulay na to kasi medyo mahaba talaga. Napakahaba. Malapit na tayo mga kabadis. Ito. Talagang hindi ko diniretso ko nang gusto kasi malayo masyado. Tingnan natin kung gaano kahaba. Ito na, papalapit na tayo <laughs> pero malayo-layo pa rin. Nasa kalagitnaan pa lang tayo. Ganon siya kahaba. Yan. Mahaba-haba mga kabadis. Dito sa kanan, medyo maganda yung view dito kasi bakawan. Tsaka dagat yan eh. Pero malayo pa siya doon sa malalim na malalim na dagat. Parang high tide yata ngayon kaya medyo konti lang yung tubig. Low tide ngayon mga kabadis. Kaya konti lang yung tubig. Low tide nga kasi palabas yung mga tubig. Palabas yung tubig pala. Diba mga kabadis, napakaganda. Makikita nyo ayan.
Medyo salubong tayo sa araw kaya like, follow and share mga Ka Buddies. Sa mga subscriber natin tsaka sa mga supporters natin, maraming salamat. Sunday po ngayon kaya mag-exercise tayo. Malapit na po tayo dyan sa kabilang tulay na yan. Sinasabi ko yung tulay na yan, yung patawid na yun. Yung tulay na yan ay gawa para pa rin sa mga tao yan. Para sa ating mga tao na nilagyan lang siya ng access na galing doon sa kabila. Ito, ang haba nitong tulay na to. Hanggang ngayon, di pa kami nakakatawid kanina pa. Itinayman ko parang di ko mamaya gagawa ko ng timer kung gaano ka layo ba galing dyan sa kabila papunta sa kabila. Sobrang layo mga Ka Buddies. Hindi na, parang hindi matawid. Kaya pag nag-jogging ka dito, solve ka na. Itong dalawang tulay dadaanan, no? Medyo, yun, napakaganda. Kaya lang low tide ngayon, palabas yung tubig. Ito na yung tulay na pa-approaching na tayo ngayon dito sa tulay na to. Yung patawid na tulay na yan, yung sa likod ko, makikita nyo, access siya doon sa kabila. Doon sa mga galing doon sa kabilang subdivision na mga bikers o mga nag-exercise dito, mga nagwo-walking, nagra-running, papunta doon sa kabila. Ginawa lang talaga yan para sa atin, sa mga tao na mahilig mag-exercise dito. Ganun ka ano yung gobyerno ng New Zealand. Binibigyan nila ng pahalaga kahit daanan lang ng tao. Binigyan nila ng napakalaking budget. Gaano kahaba itong tulay na ito. Hanggang ngayon, di pa kami nakakatawid ng asawa ko, kunti pa lang. So, malapit na kami. <laughs> Kanina pa kami naglalakad, hindi pa. Mga 2 kilometro nga talaga siguro, o kulang-kulang 2 kilometro ito. Kasi kanina pa kami naglalakad. Ang layo, ayan oh.
Sobrang haba. Ngayon dito naman tayo, akyatin natin itong kabilang tulay na to. Ito yung tulay na sinasabi ko kanina. Access lang siya para sa mga bikers tsaka sa mga tao na naglalakad o nagra-running, nagja-jogging. Access lang yan siya. So akyatin natin mga kabadis para makita natin yung taas niyan. Ayan, ayan na yung tulay. Sumilong tayo dito. Akyatin natin kasi para lang sa cyclist ito. Tsaka sa mga naglalakad. Ayan, ito yung sign niya. Ito po yung sign niya para lang sa <laughs> para lang po sa tao ito. Ayan, tsaka sa bikers. Ito na yung tulay na sinasabi ko sa inyo. Ito, nilagyan na naman ng magandang railing, stainless lahat. Napakaganda, stainless. So hindi pa namin napuntahan tong kabilang lugar na to dito. Kasi dito lang kami nagja-jogging sa baba palagi. May access din pala papunta doon. Ito na yung tulay na Harborside. So ito yung tulay. Yung nakikita nyo kanina doon nung nandoon ako sa baba. Ito siya. Marami pa siyang access na pupuntahan. Doon sa kabila, pwede ka rin mag-walking doon. Ito na yung tulay. Ito na yung tulay mga kabadis. Tingnan nyo. Kung nakikita nyo yan kanina, doon sa baba ako. Ito na yun. Ito na yung tulay na yan. So, napakaganda po ng view. Kung nakikita nyo yan, galing po tayo dyan kanina. Ganun po kahaba yung tulay na to. Hindi ko matansya kung ilang kilometer, pero lagpas siya. Kulang-kulang siya 2 kulang-kulang siya 2 kilometers. Morning! Hi! <laughs> Diyan po tayo galing ng mga Ka Buddies. Kaya yan po, gaano ka po kahaba yung tulay na yan. Morning! Kasalubong natin yung mga senior dito. Yung mga matatanda dito, mahilig mag-exercise yan, maglakad, kahit matatanda na. Ito yung tulay mga Ka Buddies. Para lang sa mga tao, para sa mga bikers, sa mga running, sa mga runner, at sa mga nagja-jogging. So ganyan po kalayo, kalayo yung tulay. Ayun. Hanggang doon sa kabila natin, ito yung pinakamahaba. Kasi yung isa kanina, medyo maigsi na konti yun, mga isang kilometro lang siguro. Pero ito, talagang napakahaba. Ang tagal ng matawid. So solve talaga yung ano mo, yung exercise mo. So ito kanina, nakita nyo naman, doon ako sa baba. Ito yung pinakita ko kanina nung nandun ako sa baba. Yung tulay na to. Ayan. Inakyat natin dito patawid sa kabila. Sa kabilang ibayo na to. Ilalim po nito ay ano, ayan, motorway. Ito po, nandito po tayo sa gitna ng motorway ngayon. Ayan po yung tulay na. Ayan po yung pinanggalingan natin doon sa kabila. Medyo malayo-layo na to. Mga 20 minutes na kasi ako naglalakad eh. So malayo na yun, yung 20 minutes. Ayan po yung tulay, mga kabadis. Tingnan nyo, lahat ng mga kasalubong natin dito na mga nagja-jogging, mga senior. Lagpas 70, 80s. So malakas pa rin. Kasi maganda yung ambience, napakalinis, greenery, tsaka napakaganda ng scenery. Talagang mahaba din pala itong tulay na to kasi <laughs> itong tulay na to, mga isang kilometro din kasi dito yung palusong niya eh. Ito yung palusong niya. Oh, ito. Oh, tinawid namin yung tulay na to, mahaba pa rin siya. Mahaba din talaga. Ayun. Ang haba ng tulay na to. So hanggang dito sa end point niya, dito sa kabila, talagang mahaba siya. <laughs> Kabilang ibayo na kasi ito eh. Tinawid lang natin kung gaano kahaba itong over bridge nila sa motorway. Na walkway ng mga tao, pathways. Ayun po, yung tinawid namin doon galing doon sa ano na yun, sa kabilang kalsada na yun.
So ito po yung katapusan ng tulay. Ito po yung katapusan. Yung pa-cross ng motorway. So ito, ang nakalagay dito, pag nilakad mo yung Papakura, 2.7 kilometer. Pag nilakad mo, diretsuhin mo to. Yung pathway na yan, dyan sa daan, ito, yung daan na to. 2.7 kilometer siya. Sasa, ito, yun, yung daan na yan. 2.7 kilometer. Pag naglakad ka, pag nagbike ka naman, dito kasi, ito na maghihiwalay dito. Ang mga naglalakad dito, yung mga bikers dito yan. Sa bandang kanan. Pero isa lang ang punta niyan, doon pa rin sa kabila. So, maghihiwalay sila dito hanggang papunta doon. Maraming salamat po sa suporta mga kabadis. Like, share, and comments po. Diyan sa mga katrackers ulit sa kung saan man kayo sa sulok ng mundo, magandang umaga sa inyo. Good morning or good afternoon. Weekend po, kaya running time, running day. So magpalakas tayo, mag-exercise. Maraming salamat po sa inyo sa suporta sa Pinoy Truck Driver NZ, a Kabaddies Trucker. Maraming salamat po sa inyo. Sa ulitin po ulit. God bless.